Ama, idinala sa prom ang girlfriend ng kanyang pumanaw na anak. Ang buong kwento, alamin. Hindi na sana dadalo ang nooy eighteen years old na si Kaylee Suders sa senior prom ng kanyang high school sa Mercersburg, Pennsylvania. Ilang linggo kasi bago ang okasyon, binawian ng buhay ang kanyang prom date at boyfriend na si Carter Brown dahil sa car crash. Ngunit nabago ang desisyon ng dalaga nang makatanggap siya ng prom proposal mula mismo sa ama ng kanyang pumanaw na kasintahan. Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng nakakaantig na pangyayaring ito? Tara, alamin natin yan. Isang high school football coach ang nooy fifty years old na si Robert nang mawala ang kanyang anak na si Carter. Pitong buwan lamang bago mangyari ang aksidente, nasawi rin ang isa pa niyang anak dahil sa drug overdose. Napakasakit para kay Robert ang pagkawala ng kanyang dalawang anak. Sa kabutihang palad, nanatili si Kaylee sa buhay nila. Lagi nitong binibisita ang bahay ng kanyang namayapang kasintahan. Dahil dito, mas naging close ang pamilya kay Kaylee at napalakas nila ang isa't isa sa kabila ng pinagdaraan ng hamon. At nang dumating na ang araw ng prom, naisip ni Robert na samahan ang girlfriend ng anak nito. Ayon kay Kaylee, naramdaman niyang isa siyang prinsesa sa kanyang prom night. Higit sa lahat, napasaya nito ang pamilya ng kanyang boyfriend. twenty eighteen pa nang mangyari ang kwentong ito, ngunit patuloy pa rin itong pinag-uusapan online, lalo na sa panahon ng Father's Day, dahil patunay ito sa pagmamahal ng isang ama. Kahit matinding pagsubok ang hinaharap ng mga mahal sa buhay ni Carter, nangibabaw pa rin ang pagmamahal at pagmamalasakit ng kanyang ama na siyang nagbigay ng liwanag at lakas sa kanila. Kung ikaw ang tatanungin, sa paanong paraan ipinapakita ng iyong sariling ama ang pagmamahal niya sa inyong pamilya?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.